Ganito ako dati, isang magsasaka. Bago palang sumikat ang araw, nagagayak na ako para pumunta sa bukid. Para mag-araro at magtanim ng palay. Grabe. Ako po ito dati. Ito na sa bato sa pagbata, pang matanda, mga chinelas yan. At ito pa, marami pang iba. Traditional business. Sinarang ako maging sa kandalo. Dati, ang buhay Dito ako nagtapos at dito na po ang pangasin maging isang teacher. Dati, teacher ako ng school nito. For nine years, araw-araw kumapasok, -araw nagtuturo sa elementary school. Ito po ako dati, isang broadcaster. Ako yung gumagawa ng balita, ako ang nag-edit ng balita, nagbabalita. Dito po ako sa Radyo ng Bayan. Dati-dati, dito ako, dito ako nag-opisina, dito ako nag-church, at dito rin ako nagtuturo. Kaya nga, minahal ko ang ganitong klaseng ministry. Dati, ganito ang trabaho ko bilang isang community development worker. Paplano, nag-iisip, nandito sa opisina. Doon, ito ang mundo ko. Araw-araw, dito -araw, ko pumapasok. Matambay sa loob ng apat na taon. Dati, estudyante so nila kami ng school na to. Dahil na sa guidance. Ako, laging late. Ako, laging magaloko. Ako, oh, pag-itagitara pag na lang. Pero nag-iwahiwalay kami after my Wala na naman sa isip ko ang magnegosyo kasi isa akong magsasaka. Wala akong si na eh, pero ginawa ko lang ng paraan. Wala rin akong alam sa negosyo pero pinag-aralan ko lang. Grabe po, after 2 years, first time kong bumili ng sasakyan. Kas, ko ang hawa ko dati, Araro, ngayon po, Nissan Tirano na. Noong una, naririnig ko, malaki ang kitaan sa global. Hindi ako naniniwala noon. Pero one time, sinubukan ko eto na, after one and a half year eto, Hyundai Elantra 2012 model, kaya yung mga nagdududa pa dyan, at nagtatanong kung malaki ang kitaan dito, grabe talaga kasi eto na ang resulta kaya nung dumating sa akin ng Global, ginawa ko ito part time after two years, sineryoso ko eto, nagka resulta ako Mitsubishi Adventure, grabe kaya kung ikaw ngayon empleyado, gawin mo ito ang Global, seryosohin mo Sigurado ako magbabago rin ng buhay mo katulad ko. Grabe, ito na. Brand new Chevrolet Cruze 2012 model. Hindi ko akalain isang dating teacher mag mag drive ng isang brand new car dahil dito sa InGlobal. Imagine, I just I just do the business for 2 years, eto na nagdadrive drive na rin ako. Ginawa ko lang, nag-try at naniwala ang kaya ko rin maging successful sa business na ito. Noong una naisip ko, wala akong time. Pangalawa, busy ako. Pangatlo, sabi ko, hindi ko linya to. Kaya lang, nung nalaman ko yung sistema ng negosyo, inaral ko siya. Ito nangyari sa akin, in 2 years time, nagkaroon naman ng s 6 2012 model. At ang malapit nito, ako lang meron ito sa Beto Princesa. Kung nagawa ko, mas magagawa mo. I'm sure mas magaling ka sa akin. Kaya kung ako lang sa'yo, join ka na. Noong una po talaga, punong-puno ako ng pagdududa dito sa InGlobal. Pero nung nakita ko ang resulta sa ilan kong mga kaibigan dito, talagang tiningnan ko at sinubukan ko, nakinig ako, ginawa ko yung sistema, at makatapos o makalipas ang walong buwan, eto na, nagkaroon ako ng resulta, meron na po ako isang napakagandang Hyundai Santa Fe na nakuha ko po galing po sa income ko sa In Global. Dahilan sa asawa ko na ko wala nang kagamutan ng kanyang karamdaman, pinasok ko ang AIM. Dahilan dito, siya gumaling. Ginawa ko rin ang business nito. Napakaganda. Bakit? Nagkaroon ka ng first car at second car na ito nga yung brand new, new style Toyota Innova. Kaya blase kayo po diyan, subukan yung AIM. Napakaganda po talaga. Ang AIM Global, ang una kong pagkakilala ay eh, hindi bagay gawin ng mga professionals na katulad ko. Pero alam niyo, pwede namang subukan eh. Wala namang mawawala sa inyo eh. Tanggalin niyo lang yung pride niyo at pagdududa ninyo. In fact, marami at malaki ang pwedeng mangyari sa inyo. Katulad ko, 11 months, ito na ang aking Hyundai Accent. Noon, wala naman akong plano mag-AIM. Kasi unang-una, hindi ko naman linya to. Pero after 10 months kong ginawa ang business, Eto ngayon, nagda-drive ako, Mitsubishi Strada. Kaya kung ako nga nagawa ko, bata, babae pa, kayo mga lalaki dyan, hindi ako makaisip na ibang dahilan para hindi mo kaya gawin to. Dati ayokong rin maniwala, pero buti na lang, inabahan ko yung pride ko. After two years, nang dahil sa imglobal at rinabahan ko, eto una pa lang, Port alam niyo sa totoo lang, nagsisimula pa lang kami. Kaya kung ako sa'yo, sumabay ka na. Dati, sinasabi ko, alam ko na yan, una-unahan lang yan. Pero yung binigyan ng chance, sarili ko makinig. Doon ko na-realize, wala pala talagang una-unahan dito. Grabe. After two years, nakadalawa ako sa sakyan. Una, Honda Civic. Pangalawa, Toyota Celica. Totoo nga no, walang kwentang pangarap kung walang opportunity. At opportunity, walang kwenta rin kung walang aksyon. Ikaw, anong aksyon ang gagawin mo? Grabe after 4 years nakakabigla hindi kong akala na makuha ko yung dream car ko na kamarao. mga ka-easy ko last 4 years ako naglalakad na ako, nakamotor lang ako hindi ako na yung chance sarili ko na mangarap at trabaho yung pangarap na yun ito pa yung binalik sa akin na in global kundi ako magtataka kung gagaya mo lang ginawa ko within 4 years ang sarili mong taon sa InGlobal global magkakaroon kayo ng ganito o baka masigit pa